May mga lalaki na akala nila loyal sa kanila ang partner nila dahil tahimik, dahil sweet, dahil hindi mahilig lumabas. Pero sa totoo lang, maraming babae ang marunong magtago, marunong magtimpla. At kapag nagdesisyon silang magtago ng lihim, bihira itong mabuking. Hindi lang lalaki ang marunong mandaya. Mas madalas nga, kapag babae ang nag-cheat, mas planado, mas malinis at mas emosyonal ang dahilan. At dito pumapasok ang isang katotohanang ayaw aminin ng iba, hindi lang katawan ang kalaban mo, kundi pati emosyon at kung minsan, trauma. Sa video natin ngayon, ilalantad natin ang mga sekreto kung paano nagagawa ng ilang babae ang pangangaliwa ng hindi nahuhuli. Anong mga senyales ang binubura nila? Anong mga teknik ang ginagamit nila para linisin ang konsensya nila habang may tinatago silang relasyon? Bibigyan natin ng mas malalim na pagtingin ang mga kilos at behavior na madalas hindi pinapansin ng mga lalaki, mula sa biglang pagbabago ng routine hanggang sa mga sweet messages na hindi naman sa'yo galing. May dahilan ang bawat pagbabago at hindi ito basta mood lang. Hindi lahat ng babae ay nagtataksil, pero ang mga gumagawa nito ay may isang pattern na halos pare-pareho. May emosyonal na dahilan, may psychological gap, at minsan may revenge factor. Kapag pinagsama mo lahat ng ito, masisira ang tiwala kahit walang pruweba. Kaya kung isa kang lalaking gustong malaman ang mas madilim na bahagi ng relasyon, panoorin mong mabuti ang video na ito. Ito ay hindi para manira, kundi para magbukas ng mata. Para hindi ka mabiktima ng tahimik pero mapanlinlang na paglilihim. Nung college ako, may tropa akong lalaki na halos araw-araw ay kasama namin sa tambayan. Masayahin siya, generous at super in love sa girlfriend niya. Lagi niyang ikinukwento sa amin kung gaano kabait at loyal ang nobya niya. Hindi raw mahilig sa party. Bihira mag-reply sa ibang lalaki at halos bahay-eskwela lang ang routine. Para sa kanya, jackpot na jackpot talaga siya. Hanggang sa dumating yung semester na naging mas tahimik siya. Laging wala sa mood. Wala na yung dating kwela at kumpiyansang aura niya. Tinanong ko siya minsan kung may problema. Pero ang sagot lang niya ay pagod lang daw. Ngunit ang hindi niya alam, sa likod ng mga simpleng sagot ng nobya niya noon, may nangyayaring hindi niya inaasahan. Lumipas pa ang ilang linggo at biglang nagkalabasan ng mga screenshots. Hindi mula sa kanya, kundi mula sa kaibigan ng girlfriend niya mismo. Ipinakita sa kanya ang mga message ng nobya niya sa ibang lalaki. Sweet messages, meetups, secret calls habang siya ay natutulog sa bahay nila. Sa madaling salita, may relasyon itong iba at matagal na palang nangyayari ito habang abala siya sa pagtitiwala. Ang pinakamasakit pa, wala siyang idea. Hindi siya nagduda dahil hindi siya binigyan ng dahilan para maghinala. Walang biglaang pagbabago, walang cold treatment. Lahat ay steady. Doon niya na-realize na ang mga babaeng sanay magtago ng emosyon ay mas magaling ding magtago ng kasinungalingan. Sa sitwasyong yon, natutunan namin na ang cheating ng babae ay hindi laging obvious. Minsan, mas disente pa ang itsura nila kaysa sa mga totoo. Mas banayad ang kilos, mas maalaga pa minsan sa partner. Pero deep inside, meron na pala silang ibang pinagtutuunan ng emosyon at atensyon. At ito ang mas nakakatakot.
Hindi lang ito tungkol sa paglalandi. Minsan, emotional cheating ang nauuna. Yung tipong kapag may problema siya, hindi na sa'yo siya unang tumatakbo. May iba na siyang taong kinukuhanan ng comfort. At sa oras na mangyari yon, doon na siya unti-unting nawawala sa relasyon. Pagkatapos ng insidenteng iyon, nagtanong-tanong kami sa iba naming kakilala. At doon namin nalaman na hindi pala ito isolated case. Maraming lalaki ang nahuhuli sa ganitong klaseng senaryo. Tahimik, matino, loyal sa relasyon, pero nauuwi sa panloloko ng partner nila. Ang tanong, bakit nga ba? Ano ang nag-uudyok sa isang babae na mag-cheat kahit wala namang halatang problema sa relasyon? Dito na papasok ang mas malalim na bahagi ng psychology. Ang mga babae ay kadalasang mas emosyonal kaysa pisikal pagdating sa affairs. Hindi sila basta-basta naglalandi lang. Kadalasan, nagsisimula ito sa emotional dissatisfaction. Pakiramdam nilang hindi sila pinakikinggan, hindi sila nabibigyan ng sapat na atensyon, o wala ng excitement sa relasyon. At sa oras na may lalaking dumating na kayang punan ang kakulangan na yon, nagsisimula ang emotional attachment. Magsisimula ito sa simpleng chat, kumustahan, konting asaran, konting advice. Tapos biglang late night conversations na, tapos tatawag na, maghahanap ng time para magkita. At sa mata ng partner, wala naman masyadong napapansin dahil mukhang busy lang ang babae sa buhay niya. Wala namang coldness, wala namang obvious na palatandaan. Pero sa totoo lang, dahan-dahan na siyang lumalayo. Ang mga babae, kapag ayaw na nila sa'yo, hindi ibig sabihin na iiwanan ka agad nila. Kadalasan, maghahanap muna sila ng kapalit. Kapag nahanap na nila ito, saka pa lang sila unti-unting aatras sa relasyon. Ito ang tinatawag na soft exit. At habang hindi pa nila makumpirma kung worth it ang kapalit, magpapasweet pa rin sila sa'yo. Magpapakita ng effort para hindi ka maghinala. Masakit mang tanggapin, pero ang ganitong pattern ay ginagawa ng mga babae na ayaw mabuking o gustong panatilihin ang security ng relasyon habang sinisilip ang ibang options. Hindi ito palaging malicious. Minsan, ginagawa nila ito unconsciously. Kasi gusto lang nilang maramdaman ulit yung kilig, excitement, o validation na nawawala sa relasyon. Sa susunod na bahagi, isa-isahin natin ang mga senyales na unti-unti ka nang niloloko kahit pamukha kayong okay sa labas. At higit sa lahat, paano mo mapoprotektahan ang sarili mo mula sa ganitong klaseng psychological manipulation? Ngayon, kung ganito ang partner mo ngayon, at meron siya sa mga nabanggit natin sa mga naunang parte ng video, hindi mo kailangang magpanik o gumawa agad ng eksena. Dito papasok ang mental composure. Sa video na ito, ituturo ko sa iyo ang mga dapat mong gawin step by step para hindi ka maging biktima ng emosyon mo. Tandaan mo, sa psychology ng tao, ang pinakaunang natatalo, yung pinakaunang nag-react. Una, huwag ka muna magsalita. Kung may nakita kang message, naramdaman mong may something, o may pinagdududahan ka, itago mo muna. Observe, collect facts. Huwag magtanong agad. Huwag magalit agad.
Dahil once na naging obvious na aware ka, magbabago siya ng galaw. Utak ang kalaban mo. Minsan ang pinakamabisang tool mo ay hindi confrontation, kundi tahimik na pag-observe habang kalmado ka. Pangalawa, simulan mong kontrolin ang energy mo. Ipakita mong busy ka. Focus sa sarili. Hindi ka clingy, hindi ka needy. Ito ang pinaka hindi inaasahan ng isang taong gumagawa ng kalokohan, na mas magiging valuable ka kaysa maging marupok. Ang disiplina mo ang magbubukas ng guilt sa utak niya. Yung tanong na, bakit parang hindi na niya ako kailangan? Yan ang magtutulak sa kanya na mapaisip. Pangatlo, gumamit ka ng strategic distance. Huwag mo siya i-block, huwag mo siya iwan agad. Pero bawasan mo ang access niya sa'yo. Let her feel the absence. Let her question your silence. Minsan hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Ang kailangan mo lang, yung tahimik na tanong sa utak niya, bakit bigla siyang nagbago? Diyan nagsisimula ang reverse pressure. Pang-apat, iset mo ang sarili mong boundaries. Ito yung panahon para itanong mo sa sarili mo, ano ang kaya mong tanggapin? At ano ang hindi mo papayagan? Dahil kung hindi mo alam kung saan ang limit mo, lalaruin ka lang. Kapag ikaw mismo ay clear sa standards mo, dun mo mababawi ang respeto sa sarili mo at sa kanya. At panghuli, decision making. Hindi mo kailangang gumawa ng desisyon sa init ng ulo. Pero huwag mo rin hayaang palamigin ng paulit-ulit ang sitwasyon habang nauubos ka. Kapag nakita mong walang remorse, walang pagbabago, at paulit-ulit ang pattern, minsan ang pinakamalakas na hakbang ay ang umalis na may dignity. Hindi para saktan siya, kundi para iligtas mo ang sarili mo. Sa susunod na part, pag-uusapan natin kung paano ginagamit ng ibang manipulative partners ang guilt, ang trauma, at ang psychological tricks para manatili kang nakatali, kahit ikaw na ang nasasaktan. Paano ka naiiwan kahit alam mong niloloko ka na? May mga lalaki na kahit malinaw na may iba na ang partner nila, ay nananatili pa rin sa relasyon. Hindi dahil mahina sila, kundi dahil malakas ang psychological hold ng babae sa kanila. Ginagamit ang emosyon, guilt, at trauma para mapanatili silang nakatali. Ang tawag dito ay manipulation disguised as love. Isa sa pinakamadalas na taktika ay guilt tripping. Kapag nahuli mo siyang may iba, hindi siya hihingi ng tawad. Sa halip, ibabato niya sa'yo ang sisi. Sasabihin niyang naging malamig ka, wala ka na sa kanya, o may ginawa kang mali kaya siya lumayo. Matatalino silang bumaliktad ng sitwasyon para ikaw ang mag-isip na ikaw ang may kasalanan sa lahat. Sunod ay trauma bonding. Ito ay ang cycle ng pananakit at pagpapasaya. Masasaktan ka, paiiyakin, tapos biglang babawi ng sobrang sweet. Bibilhan ka ng regalo, lalambingin, o magsusorry ng sobra. Kaya kahit ilang beses ka nang niloko, bumabalik ka pa rin. Kasi hinahanap-hanap mo na ang emotional highs and lows na dulot ng cycle na ito. Meron ding isolation. Unti-unti lalayo ka sa mga taong nagbibigay sa'yo ng payo. Ipaparamdam niya na siya lang ang may malasakit sa'yo, kaya ikaw na mismo ang lalayo sa pamilya o kaibigan. Kapag nawala na ang support system mo, mas madali ka nang hawakan. Kasi siya na lang ang natitirang mundo mo.
And ang pinakamasakit sa lahat ay emotional control. Alam niya kailan magsosorry, kailan iiyak, kailan tatahimik. Timplado ang bawat kilos niya para makuha ang reaksyong gusto niya mula sa'yo. Hindi mo mapapansin, pero unti-unti, nawawala na yung version mo na matatag at may sariling isip. Ngayon kung nararamdaman mong isa ka sa mga ito, tanungin mo sarili mo, relasyon ba ito o bitag? Dahil hindi lahat ng mahal kita ay totoo. Minsan, ginagamit lang ang salitang iyon para manatili ka habang patuloy kang sinasaktan. Sa next part, ituturo ko sa iyo kung paano lumabas sa ganitong klaseng relasyon nang hindi wasak ang buong pagkatao mo. Paano makakaalis sa relasyong niloloko ka na pero ayaw mong iwan? Maraming lalaki ang natatrap sa isang relasyon hindi dahil mahina sila, kundi dahil nabuo na sa isip nila na yun na lang ang natitirang pagmamahal sa kanila. Pero tandaan mo, ang unang hakbang para makawala sa isang manipuladong relasyon ay ang pagkakaroon ng awareness. Kailangan mong tanggapin sa sarili mo na may mali na. Hindi mo malulutas ang isang problema kung patuloy mo itong dinidepensahan. Sunod ay pagputol ng emotional attachment. Oo, mahirap. Lalo na kung ilang taon na kayong magkasama at marami na kayong alaala. Pero hindi dahil matagal ay tama. Hindi dahil may pinagsamahan ay dapat pang ipagpatuloy. Kailangan mong ma-realize na hindi mo maibabalik ang sarili mo habang nakakapit ka sa isang taong sinisira ka. Reconnect with your support system. Muling bumalik sa mga kaibigan o kapamilya na dati mong inilihim ang problema mo. Alam mo kung bakit ka nahirapang umalis. Kasi wala kang sinasandalan kundi siya lang. Kapag may support system ka, hindi mo na mararamdamang mag-isa ka sa laban. Ilista ang mga dahilan kung bakit kailangan mong umalis. Isulat mo lahat ng sakit, lahat ng pagkakataon na niloko ka, lahat ng gabi na umiyak ka. Sa tuwing mararamdaman mong gusto mong bumalik, basahin mo ulit ang listahang yon. Paalala yon na hindi ka minahal, ginamit ka lang. Magsimula kang bumuo ulit ng sarili mo. Magbasa ka, magtrabaho, magayos ng katawan at isipan. Dahil habang mas gumaganda ang tingin mo sa sarili mo, mas lalabo ang dating pagtingin mo sa taong nanakit sa'yo. Marirealize mong hindi mo pala kailangan ng isang taong paulit-ulit kang winawasak para lang maramdaman mong may halaga ka. Huwag mong hayaan na ang sayang ang pumigil sa'yo. Masayang ang sarili mong pagkatao. Tandaan mo, hindi totoo ang sinasabi nila na wala nang magmamahal sa'yo. Kasi bago ka mahalin ng iba, kailangan mo munang matutunang mahalin ang sarili mo. Yan ang hindi nila kayang kontrolin. Sa susunod na part, pag-uusapan natin paano gumaganti ang mga ganitong babae kapag iniwan mo sila. Dahil minsan, ang tunay na laban ay hindi pa tapos kahit nakalayo ka na. Paano gumaganti ang babaeng nahuli pero hindi inamin? Noong mga panahong nahahalata ko na ang pagbabago sa kanya, hindi ko agad inisip na may ibang lalaki. Ang iniisip ko lang noon, baka pagod siya, baka may problema sa work, o baka ako ang may pagkukulang. Pero habang tumatagal, mas naging malamig siya.
Hindi na siya gaya ng dati, yung tipong excited kapag nag-message ako, laging gusto akong kasama, at laging may effort. Napalitan yon ng seen zones, excuses, at panay kasamang office mates. Dumating ang araw na nahuli ko na. May screenshot, may ebidensya, and may taong nag-confirm. Pero nung hinarap ko siya, iba ang sagot niya. Hindi siya umamin. Umiyak siya, sinisi ako. Sinabi niya na kung bakit siya naging ganon, eh dahil sa akin. Dahil wala raw akong oras, dahil hindi ko raw siya naiintindihan. Ako pa raw ang dahilan kung bakit siya napunta sa ganon. Imbes na humingi ng tawad, ginamit niya ang sitwasyon para baliktarin ako. At ang masakit, nang hindi na ako naghabol, nang ako na mismo ang tumigil, dun siya gumanti. Sa halip na mag-sorry, nag-post siya online, gumawa siya ng mga kwento. Pinapalabas niya na ako ang nanloko, na ako ang nanakit. Siniraan niya ako sa mga kaibigan namin. May mga taong hindi ko naman ka-close, bigla na lang umiwas. Dun ko lang na-realize, hindi lahat ng nagkakasala, marunong umako ng pagkakamali. Yung iba, pinipiling sirain ka para matakpan ang sarili nilang kasalanan. Hindi lang dun nagtapos. Ilang linggo lang, may bago na siyang kasama. Mga litrato na parang sobrang saya nila. Mga caption na tipong, "At least now I feel free." Halatang para sa akin ang mga post. Pero hindi ako nagpatalo. Hindi ko pinost ang side ko. Hindi ako gumawa ng eksena. Tahimik lang ako, pero alam ko sa sarili ko kung ano ang totoo. Ang pinakamahirap sa lahat ay hindi yung niloko ako, kundi yung ginawan ako ng kwento. Pinaniwala niya ang ibang tao na ako ang masama. Pero wala na akong boses sa kwento niya. Pinutol niya lahat ng daan na pwede kong gamitin para ipaliwanag ang side ko. Kaya kung katulad kita na nakaranas nito, yung hindi lang niloko, kundi binaliktad pa, alam ko kung gaano kasakit. Pero tandaan mo, minsan ang katahimikan mo ang pinakamalakas mong sagot. Sa susunod na parte, pag-uusapan natin kung paano mo muling mabubuo ang sarili mong halaga kahit wasakin ka pa ng taong minahal mo. Tahimik, pero traidor, ang babaeng marunong magtago. May isang lalaking nagngangalang Joven. Six years na silang magkasama ng partner niya. Sa mata ng iba, siya ang ideal boyfriend, masipag, loyal, provider, walang bisyo. Pero isang bagay lang ang pagkukulang niya, hindi siya sweet. Hindi siya vocal sa pagmamahal niya. Kaya ang babae, unti-unti siyang tinikis, pero hindi direktang sinabi. Tahimik lang, nagpabago lang ng ugali. Hanggang sa dumating si Rico, office mate ng babae. Masayahin, bolero, sweet. Hindi gwapo pero marunong dumiskarte. Tuwing lunch break, sabay sila. Tuwing may problema ang babae, siya ang unang tinetext. Unti-unti, ang emotional investment na dapat kay Joven napunta kay Rico at kahit may boyfriend siya, hindi niya tinitigil ang komunikasyon. Kasi sa utak niya, hindi pa naman physical. Kaya hindi pa cheating. Ito ang tinatawag sa dark psychology na emotional infidelity disguised as friendship. Ang babae, kapag nagsimula ng maghanap ng comfort sa ibang lalaki, kahit hindi pa sexual, nagsisimula na ang emotional cheating. And ito ang pinakadelikado dahil hindi ito halata. Walang bakas sa katawan, pero unti-unting nawawala ang attachment niya sa tunay niyang partner. Habang si Joven, walang kamalay-malay.
Akala niya normal lang ang lahat. Ang hindi niya alam, tuwing naglalambing siya, napipilitan na lang ang babae. Kasi busog na sa atensyon ng iba. At dahil magaling magtago, magaling magsinungaling, hindi siya mahuli-huli. Tahimik pero traidor. Ang tinatawag sa dark psychology na invisible betrayal. Minsan, mas madali pang hulihin ang may ebidensya. Pero ang isang taong bihasa sa psychological cheating, malinis, maingat, at bihasa sa guilt management, ay kayang mag-cheat ng ilang taon nang hindi nahuhuli. Kasi sa utak nila, hindi sila mali. Kasi hindi pa sila nahuhuli. Dito mo makikita, hindi lang lalaki ang marunong maglaro. Ang babae, kapag nagdesisyon na magloko, mas magaling magtago. Pero mas masakit, kasi ang galing nilang magpanggap na wala. Samantalang ikaw, akala mo mahal ka pa. Mga senyales na maaring may ginagawang lihim ang babae sa mundong puno ng distractions. Hindi madaling pansinin ang mga maliliit na pagbabago sa ugali ng partner natin. Pero sa ilalim ng dark psychology, ang tunay na manipulator ay hindi bigla ang kumikilos. Unti-unti, dahan-dahan, at kung hindi ka marunong magbasa ng behavior, mapapaniwala ka lang na stress lang yan or baka busy lang siya. Pero ang hindi mo alam, may mas malalim na dahilan. Isa sa unang senyales, emotional disconnection. Dati ikaw ang una niyang kausap pagkagising at bago matulog. Ngayon, parang laging may dahilan kung bakit hindi siya makausap. Pag tinanong mo kung okay lang siya, palaging sagot ay, wala, pagod lang. Pero ramdam mo, iba na ang vibe. Hindi na siya excited sa'yo tulad ng dati. Pangalawa, pagiging overly protective sa kanyang phone. Dati kahit magkatabi kayo, nakapatong lang sa mesa ang phone niya. Pero ngayon, laging nakatalikod ang screen. Laging nakasilent. Laging dala-dala kahit sa C R. At pag tinanong mo kung bakit, sasabihin niyang privacy lang naman. Pero tandaan, kapag walang itinatago, walang kailangang ipagtanggol na privacy. Pangatlo, mood swings at guilt projection. Minsan, para hindi mo siya pagdudahan, siya mismo ang magagalit sa'yo. Palalabasin na ikaw ang naninira ng tiwala. Kapag may hinala ka, sasabihin niyang wala kang tiwala. Pero ang totoo, ang taong guilty ay marunong mag-deflect. Gagamitin niya ang emosyon para ikaw ang magmukhang mali. Pang-apat, pag-iwas sa physical intimacy. Hindi ito laging totoo sa lahat, pero sa ilang babae, kapag may iba na silang kinagigiliwan, unti-unti silang lumalayo sa physical connection sa boyfriend o asawa nila. Parang napipilitan, o kaya naman nagiging mechanical ang lahat. Walang lambing, walang fire. Panglima, sudden improvement in appearance. Bigla siyang naging conscious sa itsura. Bumili ng bagong pabango. Nagpaayos ng buhok. Bago ang damit. Pero hindi mo alam kung para saan, kasi wala naman siyang binanggit na special occasion. Ang hindi mo alam, baka may bagong taong gusto niyang i-impress. Ang lahat ng senyales na ito ay hindi palaging one hundred percent na patunay na may ginagawa siyang mali. Pero sa mundo ng dark psychology, patterns tell a story. At kung may dalawang o tatlong senyales ka nang napansin, huwag mong balewalain ang instinct mo. Kasi minsan, ang kutob mo, yun ang nagsisigaw ng katotohanan.
Paano mo maibabalik ang kontrol kapag ramdam mong nilalaro ka na? Sa panahon na nararamdaman mong nawawala na ang kontrol mo sa relasyon, huwag agad mag-react. Sa halip, gumamit ka ng strategic withdrawal. Isa ito sa pinaka-epektibong teknik sa dark psychology. Yung hindi ka nagagalit, hindi ka nagtatanong pero bigla kang tumatahimik, hindi ka na agad available, hindi mo siya agad nire-replyan. Sa ganitong paraan, nagkakaroon siya ng psychological shift. Bakit parang nawawala siya? Dito na siya mapapaisip. Kasi hindi mo siya hinabol, hindi mo siya kinulit. Umalis ka lang tahimik pero may bigat. Pangalawa, gamitin mo ang mystery bilang panlaban. Kapag nararamdaman ng isang babae na parang hindi ka na predictable, nagkakaroon siya ng curiosity. Curiosity leads to emotional pull. Kapag hindi ka na open katulad ng dati, at hindi mo sinasabi kung saan ka pupunta o kung sino kasama mo, mag-uumpisa na siyang magtanong-tanong. Dito mo na binabawi ang emotional leverage mo. Pangatlo, huwag mo siyang tanungin kung may ginagawa ba siyang mali. Kasi ang manipulative na babae, may defense mechanism na sanay na sa sagot. Imbes na tanungin mo, iparamdam mo sa kanya na alam mo. Gumamit ng mga subtle remarks. Halimbawa, alam mo ang galing ng ibang tao, no? Nakatago lahat, pero may pattern pa rin silang hindi nila alam na lumalabas. Hindi mo siya direktang tinutukoy, pero pinaparamdam mong alerto ka. Ito ang tinatawag na psychological suggestion. Pang-apat, mag-focus ka sa sarili mo. Pero hindi para lang makalimot, kundi para maipakita sa kanya na hindi siya ang sentro ng mundo mo. Simulan mong i-post ang mga bagay na nagpapakita ng progress mo. Pero hindi para mang-inggit. Para lang ma-realize niya na habang siya ay abala sa mga kalokohan niya, ikaw ay patuloy na umaangat. That stings deeper than confrontation. Panglima, huwag kang magmakaawa. Isa ito sa pinakamalaking pagkakamali ng maraming lalaki. Kapag nararamdaman mong nawawala siya, bigla kang nagiging needy. Kapag ginawa mo yan, lalo kang babaliwalain. Tandaan, ang taong hindi marunong matakot mawalan ka, ay kailangang maranasan ito kahit sandali. Pang-anim, gamitin mo ang controlled detachment. Hindi ibig sabihin nito ay break up agad, pero iparamdam mo na hindi mo na siya inuuna. Hindi mo siya pinaprioritize gaya ng dati. Kapag nakita niyang hindi ka na emotionally invested, magugulo na isip niya. Bakit? Dahil ang dating laging present, ngayon ay unti-unting nawawala at hindi niya alam kung saan ka papunta. At panghuli, tandaan mo ito. Kapag ang isang babae ay minahal mo ng totoo at nasaktan ka pa rin, ang best revenge ay hindi galit, kundi self-mastery. Panatilihin mong composed ka. Hindi ka mababa. Hindi ka desperate. Kasi sa huli, ang lalaki na hindi madaling mahulog sa emosyon, ang lalaking hindi basta-bastang mawawala sa sarili, siya ang hindi basta binibitawan. Sa dami ng relasyon ngayon, hindi lahat ng ngiti ay totoo at hindi lahat ng sinasabi ay galing sa puso. Minsan, sa likod ng matatamis na salita, may nakatagong intensyon. Ito ang realidad na maraming lalaki ang ayaw harapin na kahit gaano mo pa siya kamahal, may mga babae talagang marunong magtago, magsinungaling at lumaro ng damdamin. Pero tandaan mo, hindi kahinaan ang pagiging totoo. Ang tunay na kahinaan ay kapag pinili mong manatili sa isang sitwasyon na alam mong unti-unting winawasak ang pagkatao mo. Kung isa ka sa mga lalaking nasaktan, niloko o pinaikot, huwag mong hayaang manatili ka sa posisyon ng biktima. Hindi ito ang panahon para magtago o maawa sa sarili. Ito ang tamang panahon para buuin ulit ang sarili mo. Gamitin mo ang sakit na naranasan mo bilang sandata. Kasi sa larangan ng emosyon, ang pinakamalakas na lalaki ay hindi yung pinakamatipuno, kundi yung marunong kumalma sa gitna ng panloloko. Marami sa mga babaeng marunong magmanipula ay umaasa na hindi ka magigising. Umaasa silang habang buhay kang iikot sa palad nila. Pero na ngayong alam mo na ang mga palatandaan, ngayong natutunan mo ang galaw nila, may kapangyarihan ka ng pumili. Pipiliin mo pa bang magpakatanga? O pipiliin mo ng lumakad palayo kahit masakit para sa sarili mong kapayapaan? Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Hindi mo kailangang magalit para patunayan na tama ka. Minsan, ang pinakamalaking ganti sa isang taong nanakit sa'yo ay ang katahimikan mo. Yung uri ng katahimikang hindi galit pero puno ng dignidad. Kasi ang isang lalaking marunong lumakad palayo nang may respeto sa sarili ay lalaking hindi basta-basta sinasaktan ulit. Bilang lalaki, huwag kang matakot mawala ang isang taong hindi marunong pahalagahan ka. Mas matakot ka na mawalan ka ng tiwala sa sarili mo. Kasi sa huli, ang babae ay darating at aalis. Pero ang sarili mo, yan ang kasama mo habang buhay. Kaya bantayan mo, protektahan mo, at higit sa lahat, mahalin mo. Ito ang Darkness of Truth. Kung sa tingin mo may natutunan ka, huwag kalimutang i-follow at i-share ang video na ito. Sa mga susunod na episode, pag-uusapan pa natin ang mas malalalim pang aspeto ng relasyon, ugali, at kalokohang hindi mo pa alam, pero dapat mong malaman.